Yan mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, palusong na kami ni Boss Andy. Ayan, na medyo tinanghali tayo ng konti, gawa nung bumili pa tayo ng diesel saka gasolina. Ayan si Boss Andy saka si Joe. Boss! Morning, morning! Ayan, palusong na kami ni Boss Andy. Oh, overnight ulit tayo kahit isang gabi lang. Iba yung pag nandun tayo natutulog. Kahit na uh, madilim, nakakapagtrabaho tayo. Tapos pag umaga, maaga pag ano, pagtatrabaho. Eh. O bukas maaga na lang siguro kami nga ano. Maaga na lang tayong uuwi. Baka makapananghali lang, uwi na tayo. Ayan. Tara na. Ano muna kami ni Boss Andy. Madami pa yung trabaho doon. Eh, nagkasabay-sabay trabaho. Wala, kung di naman tayo mag-go overnight doon, aabutin tayo ng siyam-siyam. Baka galing bagong taon na pag di tayo nag-overnight doon. Ba, ayaw. Tara na, lusong na tayo. Ay, go! <clears throat> Yan, mga boss. Ano muna tayo dito? Sa farm two. Tignan natin sabog natin. Wow, verde na. Ang ganda. Pang ano na rin to. O, yung mga punla natin, oh. Diniligan ni Boss Andy kahapon yan. <laughs> Si Boss Andy pumunta dito kahapon, ah. Ang ganda na ng damo. <laughs> Ayun ang mga boss, ano natin, oh. Birdie na siya! Oh. Madamo na nga lang din. A dose. A twenty-tres ngayon. A dose nasabog to eh. A dose saka... Oh, a dose. Oh, ngayon, twenty-tres na. Ano na? ten days na. Mag eleven days ngayon. Ayan oh. Ganda na ng sabog natin oh. Birdie na. Makapal na yung damo. Daming muta oh. Kasabay. Ano kaya ang pampatay dito? Ayan oh, daming muta. Nakikita lang ding ano. Nakikita lang ding makapal dahil nga sa muta. Pero may parting maano, madalang. Madalang yung tubo oh. Mas makapal pa yung ano. Mas makapal pa yung muta kaysa, kaysa sa tubo ng palay. Ayun oh, dito mo bumabas yung iba. Maraming dito tumubo ng ano. Habol. Ayun oh. Ay, kadami pa lang dito tumubo. Ayun oh. Tingnan mo boss. Tubo siya pero umano, umatras. Madami. Madami yung... Bah, madaming roto dun ah. Tatlo. Tatlong roto may pumasok. Eh, ito, walang sabog. Kadaming roto pumasok doon kay Pare Lare. Yung mga boss, yung ano natin oh. Yung sa ano, sa paligi. Hindi tumubo. Ayun oh. Pero yung iba ngayon palang tumutubo. Paligi. Ayun kay Kuya Fernando. Ganda na. Ayun yung atin. Sa farm two. Ay, farm one. Madalang tong bana. Sa bagay, bana naman yan. Di baling yung bana medyo madalang. Nang ano naman yan. Namimino. Pero di naman ano yung ano natin yan. Sabog natin. Kahit na maraming dito mo po. Hindi na ganong madalang yan. Hindi na masyadong madalang sa ano yan.
Padamo nga lang. Puro ano, puro tawag dito. Yung salasaluyot saka muta. Yan mga boss, nandito na tayo sa farm, farm one. Ah, sobra yung tubig doon sa ano, doon sa bana. Hindi inano ni, hindi na isa dulo na yung sulok. Hmm, mga boss, kain muna tayo. Ano? Okra. Saka ano, embutido. Tsaka noodles. Mamaya na lang to. Ah, uh, yung baboy saka tawag dito, bangus, daing. Yan. Ito na muna ano. Mamaya na to. Kakanin. Kain, kain muna tayo. Saka siyempre kape. Hindi muna kami Boss Andy. Para dire-diretso yung trabaho. Hindi na muna ako nagpaandar ng ano. Kasi pag nagpaandar ako ng makina, pinakamaano na naman ito, alas diyes, alas onse. Kain muna tayo. Yan mga boss, tapos na tayo kumain. Ayan. Umpisa na trabaho. Dala natin ng tubig yung ano, diesel, inumin. Saka inumin ng radiator. Agad na ano. Dahil nahihirapan yung makina. Uy ko. Ito baka maano natin ngayon to. Itong mga pinitak na to. Ayan. Babasag natin. Ay. Si ano, si Kuya Rek, nag-ano na. Nag roroto na rin.
Yan mga boss, natapos na natin yung dulo na yan. Yung dalawang dulo. Ano na lang, pampaletang mahaba na lang yun. Ito, nadagdagan ni Boss Andy. Mamaya na lang sana pagkatapos natin binugbog. Para mapaano natin yung mga damo na yun. Oh. Mabaon natin. Pang ano dito, pangkayod din ang pumunta rito yan. Pangkayod, pumunta ron. Gagawin muna siguro natin. Puputulin muna natin dito. Hanggang dito sa may ano na to. Kape muna tayo mga boss. Kape-kape muna. Ayan, hinaano na natin yung ano para tumigas na. Pero hindi naman tayo nagpapa ano lang maigi. Papabigat. Para umano lang, sumiksik. Dinadaan-daanan na natin. Kinuha na pala ni Boss Andy mga kalabaw. Kape muna tayo. May nakita tayong ano kay ano kay Kuya Pandy kanina. Bumili tayong manok. Ayan o. Bibingkang kanin. thirty-five pesos. Isang styro. Kape-kape. Kape-kape. Ah, aabot na tayo ng hanggang tanghali niyan dito.
Malaki na si ano ah. Malaki na si Lena. Ah. Ay. Hmm. Si Magda. Limang buwan na yung ano nito. Limang buwan na yung pagkabuntis. Ah, ah. Pag naka ano na tayo dyan, second crop, ano na yan. Ah, uh, uh, mga anak na. Sampung buwan lang yan eh. Sampo hanggang on si ano. Ah. Okay, paglaro ang gago. Ah. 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 Psst. Mm. Tart. Ah. Mm-mm. Kapi-kapi muna, boss. Sabi. <laughs> Tumakbo yata sa may ano, may tubig. Ha? Timano? Tinutulungan ako magputi. Yan yung kaya ini, hindi na yung kaya tamo. Yung tugi-tugi mo kaya yan. Yan pati nga po hanggang bukas.
Baba na pala dito papatuhan ko rin.
Na?
Pababa na.
Sano?
Papatuhan kong kaba. Makaba. Kaba na pa mo.
Ali, kaya may pa kanyan. Tamasyas.
Ali, masas, masas naman yung gay. Gabon, ganing babo. Aliwa naman kitang baba. Malambot ka rin eh. Kini masyas.
Ali, meron pa kaya kita tulid, no?
Tabukin. Nano.
Kaya may pakalalam.
Aligi, kaya hindi ko kukuha.
O, takit ang tulid.
Malambot siya ka rin. May kaya ka rin na. Pidalanan niyang kaya na ning pila-pila.
Boss.
Malambot. Kapag yun yung banda kang babo, masyas.
Hmm. Hmm, oh. Nakita ko yung pare mo kanina yan. Kumuha akong isa. Saka may puto pa.
Sino?
Kaya parang pantin. Bumili kami ng ulam ni, ni boss. Yan, boss. Tapos tayong magmerienda. O, bira ulit. O, si Boss Andy magpapaandar ng makina dito sa taas. Tapos gagawin yung mga sulukan na ano, pilapil. Kailangan na mayari yung mabasag lahat to. Ito, ya, babasagin natin to uh, twenty-seven. Para twenty-eight. Linang na nun. Huwag na lang natin tatanggalan ng tubig.
Ayan mga boss. Yung ano na yan. Nakakalahati pa lang natin. Uh, binasag natin na uh, padiretso ngayon. Ngayon, kinocross natin pababa. Ganun. Ayan, nakalahati pa lang. <clears throat> Ayan. Hindi na talaga pupunta ni Perper yung ano natin ah. Pina... Pipilapil natin natira niya. Ay. Anong oras na ba? Alas tres na. Ayan mga boss, gabi na. Hapon na pala. Ah, may nandiyan pa na may araw ng araw. O, dahil dito kami matutulog ni Boss Andy. Ayan, ah, pinatubigan na natin to. Tapos, ah, mag-aano na tayo dito. Tawag dito. O, dito na siguro yung akyat ng makina. Dito sa ano na to. Dito na natin akyat. Ayan. Ayan ay ano, ayan ay ano natin. Ito, uh, pinaano pa natin dito para konti lang yung tubig. So, dito na lang magiging akyatan ng makina natin dito sa ano na to. Dito na lang natin lagay. Medyo ano siya.
Ayan, uh, babasagin natin ito ngayon. Ngayong, ngayong hapon. Yan, nilagay muna natin yung tubig doon. Para matubigan na rin ito.